Hello muli mga kababayan. O, ayan ha. Magandang balita. Yes, magandang balita kasi noong mga nakaraang araw eh, nakakainis ang mga developments eh, no? Yung tungkol po ito sa issue nga ng INC rally pa rin at yung pagkontra ni President Bongbong Marcos sa impeachment para kay Sara. Pero ngayon, kasi nga, marami pong mamamayan, marami sa ating mga mamamayan ang nagalit. Yes, nagalit. Lalo na yung mga nag-file ng impeachment complaint, nagkaroon sila ng press conference, nag-usap-usap sila na hindi talaga nila nagugustuhan yung nangyayari na ito ngang pwede ba nating sabihin na pagmamalabis ng INC na ako para sa akin, nayayabangan ako. Nayayabangan ako sa kanila. Akala mo kung sino sila eh. Para bang gusto nila sila ang masunod. Di ba INC, gusto ninyo kayo ang masunod. Gusto ninyo hawak ninyo sa leeg ang Pangulo. Asus! Kala mo naman kung sinong madami. O ngayon, di ba? Noong mga nakaraang araw, nung nagpa-rally-rally kayo dyan, tuwang-tuwa si Sara, tuwang-tuwa yung mga DDS, dahil akala nila nakabawi na sila, naka-recover na si Sara. Tuwang-tuwa, sigurado. Kasi nga, pati itong presidente natin kasi nakialam kung bakit kasi nagsalita pa siya. Dapat sana, kasi ang impeachment, alam naman po natin na ang magsasagawa nito ay Kongreso. Walang pakialam dito ang presidente. Eh kung bakit kasi nagpahayag pa siya ng ganong salita. Maski ako nainis eh. Oh, pati yung mga complainants, yung mga nag-file ng impeachment complaint, nagalit kay PBBM na kung ganyan daw na kukontrahin niya ang pagpa-impeach kay Sara, eh pati daw si President Bongbong Marcos ay i-impeach na rin.
O, di ba? Oo nga naman. Kasi, kumbaga, ang pagkukontra sa impeachment, eh parang pagkukonsinti yon ng isang opisyal na may malaking kasalanan. Na kaya nga ini-impeach. Ngayon, bakit mo, ang pagpapa-impeach kasi nasa batas. Na kapag impeachable ka at mayroon kang mga katiwalian, mayroong valid reason para ikaw ay patalsikin sa pwesto mo, eh, kapag kinontra mo yan, o di you're going against the law. Di ba? Kinukontra mo yung binabaliwala mo, kumbaga binabaliwala mo yung batas. Lalo na yung saligang batas dahil nandoon yun. Kaya, since pumapabor ka doon sa opisyal na ini-impeach, di ikaw na rin, impeached ka na rin. Tama naman, di ba? Yan kasi. Pero hindi ko maintindihan kung talagang bukal ba sa kalooban ni PBBM yun, yung walang kakwenta-kwentang announcement niyang yun, yung announcement niya na pampasira sa kanya. At nakapagtataka pa kasi doon, yun daw eh, opinion ni PBBM na isang private conversation sa isang kongresista, tapos nag-leak sa media. Ay pagkatapos inamin na totoo. Dapat sana, kahit nag-leak man yun, yun ang unang tanong. Bakit nagli-leak ang mga private conversations ng isang pangulo? Ibig sabihin, mayroong ahas. May ahas dyan sa likod, sa paligid ng pangulo. May traidor. Kasi, isang, kumbaga isang maselan, seryoso na salita na hindi dapat makalabas, kung bakit inilabas. Kung sino naglabas nun, edi traidor yun. Traidor, ahas. Tapos ito naman, nung nag-leak na nga, di ba dapat dininay niya yun? Madali namang i-deny yun eh. Eh kung bakit inamin pa niyang oo, oh well, honest. Pero alam niyo mga kababayan, ito ay isang halimbawa na ang honesty ay hindi laging Nakakabuti. May mga pagkakataon minsan na mas makakabuti sa pangkalahatan kung ikaw ay medyo magda-divert, magsisinungaling. 'Di ba? Sa pagkakataong ito, 'di ba mas maigi sana kung idininay niya yun? O, hindi ko sinabi yan. I was just misquoted. Oh, dapat ganun. Eh, ang dali-dali nga niyang inamin eh. Kaya hindi mo tuloy maintindihan kung drama ba o totoo. O di, nagkaroon tuloy ng valid reason yung INC na mag-rally-rally. Biruin mo, sa laki ng gastos ng pagrarally sa buong bansa, nag-aksaya ng malaking pera ang INC para lang doon. Para lang sabihin na magpatawaran tayo, gusto namin ay kapayapaan, magbati-bati kayo. Bullshit! Gagastos kayo ng ganon? May pera pala kayo. Aba, ang yaman-yaman naman ng INC para lumabas kayo sa kalsada, magsisisigaw, para lang iligtas si Sara Duterte. Gagastos kayo ng ilang milyon ang ginastos nyo? O hindi kaya, hindi nyo naman pera yun ang ginastos sa rally na yun. Kanino kayang gastos yun? Nako, nangangati ang aking utak. Kasi ako, naniniwala ako na ang INC hindi mag-aaksaya ng pera. Mahigpit nga yan sa pangungulekta eh. Tapos magtatapon ka ng pera para lang sabihin sa mga tao na protect Sara Duterte. Although hindi nila sinabi yon exactly, pero yun ang meaning. Yun ang ibig sabihin ng rally na yun. Pwede ba? Huwag nyo nga kaming inuuto. Sus, we were not born yesterday. Sabihin nyo sa amin na, gusto lang namin kapayapaan. Ulol. Peste kayo. Alam mo kayo INC, nagiging salot na kayo sa bansa. Nagiging salot na kayo sa lipunan. Itong pagsali-sali ninyo sa politika, itong pagtatanggol ninyo kay Sara Duterte, kay Digong, sa mga tiwali, Nagiging tagapagtanggol kayo ng mga tiwali eh. Mga tiwaling politiko. O di anong tawag sa inyo? O di salot. Kasi nagtatanggol kayo ng mga salot sa lipunan. O di salot na rin kayo. Salot, salot, salot. INC is salot. Hindi na kayo nakakatuwa. Kakabwisit kayo. Mga peste kayo. So ito na nga po. Dahil sa maraming nagalit doon sa ginawa ng INC at ng pagsasalita ni PBBM, na nagmumuntik-muntikan pa siyang siya mismo ang ma-impeach, o di pinagpayuhan siya ng kanyang Chief Legal Counsel na si Manong Johnny Ponce Enrile. Good thing, no? Buti na lang si Ponce Enrile ang naging counselor. Pero, ibig bang sabihin, yata, kung ganun, kung hindi pala dahil dito sa good advice, pagkaroon ng isang good advisor, eh matutuluyan na ba na paninindigan ba ni PBBM na iligtas si Sara Duterte sa impeachment? Ibig bang sabihin eh, pangulo ka, pero kailangan mo ng, well, oo nga, kailangan mo may mga advisor, pero in the first place, basically, primarily, ikaw mismo na presidente, you are on top of everything. Di ba dapat ikaw mismo yung nasa katinuan? Being a president, although, okay, hindi naman natin pwedeng sabihin na all-knowing ang isang presidente, pero my goodness, ikaw yung presidente. Ikaw yung pangulo. Ikaw dapat ang nakakaalam kung makakasama o hindi ang isang issue. Kung makakabuti ba na iligtas si Sara? Makakabuti ba na konsintihin ang isang magnanakaw at mamamatay tao? At traidor sa bayan na pro-China? Kagaya ng isang Sara Duterte at buong pamilyang Duterte at plus yung kanilang mga kampon.
Ikaw mismo, presidente. Dapat bago nagsasalita, private man or publicly, di ba dapat nag-usap muna kayo ng iyong advisor? Bago ka nagpalabas ng ganitong klaseng opinion, di ba dapat nag-uusap muna kayo, kinukonsulta mo muna ang iyong legal advisor? Ewan. O di ngayon, medyo kailangan na ba nating, dapat na ba tayong matuwa ngayon? Dahil naging effective naman yung paghihilot, yung pagbubunganga ni Ponce Enrile. Dahil ngayon daw, medyo nag-iisip, pinag-aaralan, kinukonsider na ni PBBM itong tungkol sa impeachment para kay Sara. Which is dapat lang. Dapat lang. Ano ba naman? Sos Maria Josep, bakit mo ililigtas ang ganyang klaseng tao? Iligtas mo yan, di ikaw mismo inilagay mo sa panganib ang sarili mong buhay. Hindi lang buhay mo, kundi buong pamilya mo at buong sambayanang Pilipino. Diyos ko naman. Esip-esip naman, Mr. President. Buti na lang nandiyan si Manong Johnny. Pero teka, di ba itong si Manong Johnny, eh, may programa ito sa SMNI? Oh, yung sa Bayan ni Juan. May programa yun sa SMNI eh. Pero, ewan. Yung SMNI kontra kay Marcos. Pero si Manong Johnny, may programa dun. Ewan sa inyo. Basta ang mahalaga ngayon, sana, wag nang makialam, Mr. President. Hayaan nyo na yung magdesisyon yung Kongreso para matuwa na kami. Para matuwa na kami sa inyo. Minsan nakakainis yung mga desisyon ninyo. Di ba mga kababayan? O, matuwa na tayo dahil matatanggal na si Sara Duterte. So hanggang dito na lamang po mga kababayan ha. Maraming salamat sa panonood. Mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-isa nating tahanan. Peace.